Ang aklat ng propetang si Ezekiel. Sa unang video ay ipinakilala sa atin si Ezekiel na pari. Nakaupo siya kasama ang mga bihag sa Babylonia at nakita niya ang nakakamanghang kaluwalhatian ng presensya ng Diyos sa templo. Pero nagpakita ito sa kanya sa Babylonia. At naintindihan ni Ezekiel kung bakit. Dahil sa pagsamba ng Israel sa mga Diyos-Diyosan at pang-aabuso sa lipunan, napuwersa ang Diyos na iwanan ang sariling templo. At kahit may pag-asa pa para sa hinaharap, pinalawak pa ng libro ang mensahe ni Ezekiel tungkol sa hatol ng Diyos. Una, para sa Israel. At pagkatapos, sa mga bansa sa paligid ng Israel. Kasunod nito ay may mahalagang nangyari sa Kabanata 33. Nakatanggap si Ezekiel ng balita na nangyari na ang pagsakop ng Babylonia sa Jerusalem at bumagsak na nga ang lungsod. Winasak ang templo. Nagkatotoo ang malagim na babala ni Ezekiel. Ang pagkabihag ang pinaka nakakakilabot na trahedyang nangyari sa Israel. At nagdulot ito ng malaking tanong kung ayaw na ba talaga ng Diyos sa Israel. Pero tandaan, sa dulo ng Kabanata 11, nangako ang Diyos na may bukas pa rin para sa Israel pagkatapos sila mabihag. Kaya ang disenyo ng natitirang bahagi ng libro ay para saliksikin ang pangitain na pag-asa ni Ezekiel. Una, para sa Israel, sa mga bansa, at pagkatapos ay para sa lahat ng nilikha. Nagsisimula ang pag-asa para sa Israel sa pangako ng Diyos na magkakaroon ng bagong David, isang Mesiyas na hari sa hinaharap, isang klase ng pinuno na kailangan ng Israel. Pero hindi pa nila naranasan kahit kailan. Ang bagong Israel na ito na pangungunahan ng Mesiyas na hari ay binubuo ng mga tao na binago. Gagamutin ng Diyos ang ugat ng kanilang problema, ang kanilang pagrerebelde. Bibigyan niya sila ng bagong puso. Kagaya ito ng pangako ni Moses sa dulo ng aklat ng Deuteronomio. Sinabi ng Diyos na aalisin niya ang matigas nilang puso. Ipapadala ang kanyang espiritu sa kanyang bayan para bigyan sila ng bago at mabuting puso na magmamahal at susunod sa kanilang Diyos. Mas ipapaliwanag ang ideyang ito sa kasunod na kakaibang pangitain. Nakakita si Ezekiel ng malawak na lambak na puno ng mga tuyong buto at kalansay ng mga tao. At sinabi sa kanya ng Diyos na ito ay larawan, isang talinghaga, ng espiritual na kalagayan ng Israel. Nagbunga ang kanilang pagrerebelde sa Diyos ng pagkabihag at literal na kamatayan ng maraming tao. Pero isa rin itong paglalarawan sa kanilang namatay na ugnayan sa kasunduan. At sinabi ng Diyos kay Ezekiel na darating ang kanyang espiritu para buhayin ang kanyang bayan. Kaya umihip ang hangin at tumayo ang lahat ng mga buto at binigyan ng mga ito ng hininga at buhay. Nagkaroon ng balat ang mga buto at biglang nakita ni Ezekiel ang maraming bagong tao na nakatayo sa harap niya. Binabalikan ng pangitain na ito ang kwento tungkol sa paglikha sa mga tao sa Genesis Kabanata 2.
kung saan nilikha ng Diyos ang mga tao mula sa alikabok at hininga ng Diyos. Nagrebelde ang Israel at lahat ng tao, at nagresulta ito sa kamatayan. Kaya ang tanging pag-asa ay gagawa ang Diyos ng panibagong paglikha sa mga tao sa paraang pwede silang mabuhay sa loob ng mapagmahal na relasyon sa Diyos at sa kanilang kapwa. Pagkatapos solusyonan ng Diyos ang kasamaan sa puso ng sarili niyang bayan, may ilang issue pa rin na hindi nasasagot. Halimbawa, anong gagawin niya sa kasamaan na laganap pa rin sa mga bansa? At ano ang kinabukasan ng tahanan ng Diyos sa templo? Tungkol dito ang panghuling dalawang seksyon ng libro. Nauna muna ang Kabanata 38 at 39. Makikita dito ang pangako na lubos na tatalunin ng Diyos ang kasamaan ng mga bansa. Binigyan ito ng katauhan sa isang pinuno na si Gog mula sa lupain ng Magog. Kinuha ang pangalang ito sa isang listahan ng angkan sa mga sinaunang kaharian at lupain mula sa Genesis Kabanata 10 at tungkol ito sa mga makapangyarihang bansa noong una. Ginamit ni Ezekiel ang sinaunang pangalan na ito sa Biblia bilang paglalarawan sa kahit ano o sa lahat ng mararahas na kaharian. Malalaman natin na pumasok si Gog sa alyansa kasama ang 7 bansa mula sa lahat ng 4 na direksyon ng kompas. Malinaw na isa itong simbolo na kumakatawan sa lahat ng bansa. Makakatulong din ito para maintindihan natin bakit inilarawan ni Ezekiel si Gog gamit ang mga simbolo na una niyang binanggit sa libro na tumutukoy sa mga hari ng Tyre at Egypt kay Pharaoh. Para kay Ezekiel, si Gog ang kumakatawan sa lahat ng pinakamasama at pinakamarahas na tao sa Biblia. Si Gog ang pinakasimbolo ng paghihimagsik ng tao laban sa Diyos. Ang pangunahing kwento sa mga kabanatang ito ay kinukontra ni Gog ang plano ng Diyos na ibangon muli ang kanyang bayan. Kaya katulad din ng Pharaoh sa kwento ng Exodo, parating si Gog para wasakin ang mga tao. Pero ibubuhos ng Diyos ang parusa niya kay Gog. Marami itong eksena na hindi maganda kung literal na babasahin at pagsusunod-sunurin. Kasi una, nilamon ng lindol ang mga hukbo ni Gog. Pero pagkatapos ay tinupok sila ng apoy sa dalawang magkaibang pagkakataon. At pagkatapos nito, dumating ang Diyos para salakayin si Gog at ang kanyang hukbo sa kapatagan. Hindi sila inilibing sa loob ng maraming buwan. Malinaw na puno ang mga eksenang ito ng simbolo at paglalarawan. Ginamit dito ni Ezekiel ang buong kakayahan niya bilang isang makata para ipakita na nakahanda ang Diyos na tuluyang puksain ang kasamaan ng tao na sumisira sa kanyang mundo para makagawa siya ng bagong nilikha. At kapag napuksa na ang kasamaan sa mga bansa, ipapakita sa huling seksyon ng libro ang pagbabalik ng presensya ng Diyos balang araw sa kanyang bayan at sa kanyang templo para ibalik sa ayos ang lahat ng nilikha. Unang natanggap ni Ezekiel ang mahaba at detalyadong pangitain tungkol sa bagong templo at bagong lungsod. Ipinakita sa kanya ng isang gabay sa langit ang paligid ng bagong templo at mas malaki at mas nakamamangha ito kaysa sa templo ni Solomon.
Mayroon itong bagong altar, bagong mga pari, at talagang bagong sistema ng pagsamba. At pagkatapos ng detalyadong pag-iikot na ito, bumalik ang maluwalhating trono ng Diyos na nakita niya sa unang pangitain at pumasok ito sa bagong templo. Ngayon, ang ibig sabihin ng mga pangitain nito sa templo, ang naging ugat ng mga debate sa mahabang panahon. Naniniwala ang ilang Kristiyano at Hudyo na bumabasa ng kwento na literal na matutupad ang pangitain na ito balang araw. At taglay ng mga kabanatang ito ang aktwal na mga blueprint ng bagong templo na itatayo pagdating ng Mesiyas para itatag ang kaharian ng Diyos. Pero maraming mga Hudyo at Kristiyano ang naniniwala na ang pangitaing ito, tulad ng iba pang mga pangitain ni Ezekiel, ay puno ng mga simbolo at inilalarawan ng mga ito ang realidad ng pagbabalik ng presensya ng Diyos sa kanyang bayan sa ilalim ng paghahari ng Mesiyas. Pero hindi kinakailangan sa anyo ng isang aktwal na gusali. Kahit anong pananaw ang paniniwalaan mo, mahalagang malaman mo na kahit kailan ay hindi tinawag ni Ezekiel ang lungsod na Jerusalem at ipinapakita ng Kabanata 47 at 48 kung bakit. Nakita ni Ezekiel ang maliit na bukal na dumadaloy mula sa pintuan at mga hagdan ng templo at bigla itong naging rumaragasang ilog. Dumadaloy ito palabas ng templo at ng lungsod papunta sa disyerto, papunta sa pinakatuyong lugar sa planeta, ang lambak ng patay na dagat. At pagkatapos ay nag-iwan ito ng mga puno at bagay na may buhay sa lahat ng dinaanan nito. At ang patay na dagat ay naging buhay na dagat na punong-puno ng mga halaman at hayop. Ang lahat ng larawang ito ay nanggaling sa hardin ng Eden, sa Genesis Kabanata 1 at 2. Kaya makikita natin na talagang malawak ang kahulugan ng pangitain ni Ezekiel. Ang plano ng Diyos mula sa simula ay ibalik ang lahat ng tao at lahat ng nilikha sa kanyang presensya na nagbibigay ng buhay. Kaya nagwakas ang libro sa pangalan ng hardin na lungsod. Naroon ang Panginoon. Nagtapos sa mga pangitain ni Ezekiel na puno ng pag-asa para sa bagong hinaharap, mga bagong tao na nakatira sa bagong mundo at pinapakilos ng Espiritu ng Diyos na nagbibigay ng buhay. Ito ay mundo na punong-puno ng pag-ibig at katarungan ng Diyos. At tungkol dyan, ang aklat ng Ezekiel.